Magandang araw. Tayo ngayon ay dadako sa ating ikapitong leksyon at ito ay may 10 mga bahagi. Ang leksyong ito ay may pamagat na ang kautusan. At sa unang bahagi ating tatalakayin ang may pamagat na ang pinagmulan ng utos ng Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay may isang pamahalaan. Basahin ang Awit 103 verse 19. Kinikilalang katotohanan na ang mga tao ay hindi maaaring mamuhay ng magkakasama sa kapayapaan ng walang batas na sinasang-ayunan ng lahat. Sa unang tanong, sa anong simulain nakabatay ang mga batas ng pamahalaan ng Diyos? Awit 89 verse 14. Ang katwiran at katarungan ang mga saligan ng iyong trono. Ang tapat na pag-ibig at katapatan ay nagpapauna sa iyo. Ikalawang tanong, paano inilalarawan ni Pablo ang kautusan ng Diyos? Roma 7 verse 12. Kaya't ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Ikatlong tanong, sino ang nagbigay ng kautusan ng Diyos sa tao? Exodo 20 verse 1. Binigkas ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi. Pagkatapos ay sumunod ang 10 utos sa mga talatang 3 hanggang 17. Ikaapat na tanong, saan isinulat ng Diyos ang kanyang utos? Deuteronomio 4 verse 12 hanggang 13. Ang Panginoon ay nagsalita sa inyo mula sa gitna ng apoy, narinig ninyo ang tunog ng mga salita, ngunit wala kayong anyong nakita, tanging tinig lamang. At kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos na inyong ganapin. Sa makatuwid ay ang 10 utos, at kanyang isinulat ang mga ito sa 2 tapyas na bato. Basahin ang Nehemias 9 verse 13 at Exodo 31 verse 18. Ikalimang tanong, ang kautusan ba ng Diyos ay alam ni Adan? Sa pagsasalita tungkol sa Israel, ang propeta Hoseas ay nagsasabi, Hosea 6 verse 7, ngunit gaya ni Adan ay sumuway sila sa tipan, dooy nagsigawa silang may kataksilan sa akin. Kaya ang Israel, gaya ni Adan, ay sumuway sa tipan. Sapagkat binabanggit ni Pablo sa Roma 7 verse 7 na hindi sana niya nakilala ang kasalanan kung hindi sa pamamagitan ng kautusan. Ang simulaing ito ay totoo rin kay Adan. Hindi sana nagkaroon ng kasalanan sa bahagi ni Adan kung hindi nakaalam ng kautusan. Sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang tao na ituturing na ganap sa paningin niya. Sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Roma 3 verse 20. Ika-anim na tanong, anong palatandaan mayroon na ang kautusan ng Diyos ay umiiral na at alam na bago pa ang bundok ng Sinai? Roma 5 verse 19. Sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, ang marami ay naging mga makasalanan.
Hindi sana nagkaroon ng pagsalansang ni Adan sa Eden nang hindi ipinahayag ang kautusan ng Diyos. Sangayon sa unang Juan 3 verse 4, ang kasalanan ay pagsuway o pagsalansang sa utos ng Diyos. Yayamang ito ay totoo sapagkat sinasabi ni Pablo na sa pamamagitan ng isang tao, dumating ang kamatayan at kay Adan ang lahat ay namamatay. Unang Korinto 15 verse 21 hanggang 22. Ang kautusan ng Diyos ay umiiral na doon sa halamanan ng Eden. Ikapitong tanong, paano kung gayon ang tao nakaalam ng kautusan ng Diyos? Roma 2 verse 15. Kanilang ipinakita na ang hinihiling ng kautusan ay nakasulat sa kanilang mga puso, na rito'y nagpapatotoo rin ang kanilang budhi, at ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Sa panahon ng paglalang, isinulat ng Diyos ang kanyang utos sa puso ng tao at dahil diyan ito ay tinutukoy na kautusan sa katutubo. Roma 2 verse 14. Ikawalong tanong, sino ang lumabag sa utos ng Diyos ng una kay Adan? Unang Juan 3 verse 8, ang patuloy na gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala na ang Diablo. Gayon din sa ikalawang Pedro 2 verse 4 ay sinasabi ang tungkol sa mga anghel na magkasala sila. Kailan may hindi lumalang ang Diyos ng sinuman na nasa kasalanan. Ang lahat ng nilikha ng Diyos ay walang kasalanan. Gayunman silang lahat ay mga kinapal na may kapangyarihang pumili. Sinasabi ni Ezekiel na si Satanas ay gumagamit ng sagisag na hari ng Tiro at sinasabi tungkol sa kanya, "Ikaw ay sakdal sa iyong mga landas mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kasamaan ay matagpuan sa iyo." Ezekiel 28 verse 15. Sinabi ni Jesus na ang diablo ay hindi naninindigan sa katotohanan. Juan 8 verse 44. Kaya bago nagkaroon ng pagsalansang, mayroong pagtalima. At kung may pagtalima, kung gayon ay alam na noon pa ang utos ng Diyos. Sa ikalawang bahagi ng ating leksyon, ating tatalakayin ang may pamagat na ang layunin ng kautusan ng Diyos.